Good morning, mga Inday! Dito na naman tayo sa ating hanap buhay. Dito ako ngayon sa aming munting tindahan.
Wala naman ano sa payo sa amin. Ang ano lang sa amin, yung ano, yung pantalon.
May mga size po yan. Oh, yan yung pogi dito sa ano, Balintawak. <laughs> Mamimili kami ng mga laruan. Ito yung aming hanap buhay. Kunti na lang ang aming mga laruan. Wala kasing space, kaya ganyan lang. Napakamahal po ng pwesto dito. Kaya yan ang aking hipag na parang Encantadia. Diwata na yata ito. Diwata pala. Diwata.
Diwata sa ano.
Nahulog galing sa langit. Yan, punta na kami ng Divisoria. Halika na pa. Dito kami sa Doroteo. Sasakay kami ng jeep. Yan, dito na kami sa Divisoria, 999.
Punta kami dyan. Dyan. Bibili kami dyan ng sako bag. Yung aking partner in crime. Tawid na kami. Tawid muna kami. Saan ba yung maliit? Yung maliit, be. Saan nakalagay, be? Yung tig-12.
Ay,
Wala. Pahingi ako. Iba-iba, be. Pahingi ako ng apat na balot. Ang ganda ng mga ano nila dito. Mga paper bag pang Christmas na. Tapos itong makintab pa. Kuha din tayo. Ito, ito. Kuha tayo nito.
Dito na ba? Sa isa lang muna.
Isang ano lang. Isang ano pala ito. Design.
Dami tayo.
Dalawa lang. Tapos dalawang malaki. Stock lang muna natin. Magkano nga to, be, isa? Ito, be? 12 din. Yan, sako bag. Dito rin kami nagakuha ng sako bag. Kapote pa.
Kano po isang dosena? Wala nang bawas doon?
Ano pa, te? 55.
Kaya nakakuha may ilaw eh lang to. May ilaw eh yung ito.
168. Puro damitan din yan nandyan. Daming mabibili dyan na. Ito naman yung dating tutuba na sunog. Doon yan. Punta kami doon sa may ano, sa aming suki sa laruan.
Tugtog, tugtog ka tapos sasayaw ako dito. Ano, yung mag-ano kayo, organize kayo ng luma.
Why?
May 5 yan ah.
Dito kami bibili ng bota. Suki namin ito sa bota. Saka Islander at saka Beach Walk. Iba-ibang klase ng tsinelas. Hanggang doon yung asawa ko nag-order.
Dali, claim mo.
Mura lang yung beach walk nila dito. Tsaka ano. Order ka na pa? Pick upin na lang natin?
Oo, gagawin. Tibay kasi. Tibay na eh. Hindi mo lang siya ng tuklap. Kagaya ng mga ibang.
Yan? Yan ba yung suot mo?
Oo. Kaya mas mahal ito mga.
Kailang ibang kulay. Ganito yung sa'yo, di ba?
Oo.
Magkano na nito puno? Okay na?
Oo.
Bayad na, halika na.
Mas malinis pa yung sa probinsya pa. Oo, nagkuhay-kuhay ka ng kamote. Hindi pa masyadong itim, no? Dito itim eh.
Sa Likabok yan.
Pupunta kami sa ano, suki namin sa mga laruan. Alam ko yun. Yan naman yung Ilaya. Ito naman, papuntang Divisoria Mall. Yan. Dadaan tayo dyan pa, sa binibilhan natin yung mga laruan.
Pag dumaan tayo dyan.
Ang daming klase ng laruan. Parami.
Ito, oh, yung ano yan. Yung ganyan, oh.
Alin bang kunin natin? Ito? Itong malaki o yung fire truck?
Yung ano dati, mabili yun eh.
Fire ladder?
Ah, Sunday ko pick up.
Yan ito. Mabili ito sa amin. Ganito. Ito, mabili rin to sa amin. Video-video lang ako.
Puro 30 ah.
Oo. Tapos kunin niya sa ano kasi nagmamadali siya eh.
Okay.
Tsaka hindi rin.
Ayan, ang laruan nila, oh. Pangregalo. Iba-iba.
So, laki yan. Kukuha ka ng crocodile? Dalawa.
Okay.
Ay, oo nga pala. Ito, tag-isa. G. Dalawa. Dalawa. Tag.
Bullweed ring. Meron yan sila, Buseng.
Meron kayo na may bulan.
Meron yan.
Meron. Ano kung 7 28.
Ayan, ang gaganda ng mga doll nila, oh.
Ilan?
Pangregalo sa Christmas.
Anim, ano pa? Hingi. Tapos, ano ba? Yan, pili?
Ganda ng
Ano pili mo? Wala pa.
suki na namin talaga sila.
Wala
Mula pa nung nag-umpisa kami ng tinda.
Ano yan? 5-5? Oo.
Ha? Hindi, 125.
Magkano ba?
6,700.
Hindi pwede.
6,000.
700.
Yan, pag isa lang, 100. May mas malaki konti dyan, ano naman, 150. Mamaya ka suklian, okay.
Dito naman ako sa mga bula. Mga suki ko rin ito. Dito ako kumukuha. Ayan, marami yan. Dito sa Divisoria Mall. Ayan.
Excuse me po.
Yan. Andito na po kami sa pwesto. Naglalagay na ng presyo. Itong aking malakas na kapatid. Dito kami sa isang pwesto. Ito yung manager ko. Oh. <laughs> Now, welcome to my vlog! <laughs> Dong, maghahatid yan siya doon sa kabila. Yan. Ilagyan na namin ng mga presyo. Ito hindi pa. Yan, tapos na yan. Yan. Baka gusto niyo pumunta dito sa Balingasa. Ay, Samson Road pala. Dito sa isang pwesto, Samson Road. Yan. Yan ang aking munting tindahan. Na napakatumal pa po. Wala pa pong Pasko. Pasmo pa dong, no? Pasmo pa.
Mo pa.